Alam mo, mga friendship talaga, alam mo ang problema talaga. The problem is not the income, the problem is the attitude towards the income. Ang problema hindi yung pera, ang problema yung taong humahawak ng pera. Kaya kung gusto mo ang unang solusyon talaga, ang unang diskarte para tayo makawala sa kahirapan, di ba, is what?
For you to become rich. Let's get right into number one.
If you are here, then you are on your road to become wealthy and debt-free.
Number one, kailangan po magkaroon tayo ng tama. Subukan mo muna yung kakayanan mo kung kaya mo talaga.
Active income. Everybody say active. Hi there, this is Chinkee Tan, also known as Mr. Chink Positive. Ang question, gusto mo bang makaraos sa kahirapan? Oy, nako, yan ang pag-uusapan po natin, ha? Pero bago natin pag-usapan yan, don't forget to subscribe at my YouTube channel. Once you click subscribe, don't forget to click the bell button. Pero bago natin pag-usapan, nasaan tayo? Nandito tayo sa tindahan ni Aling Nena, Aling Nena Store. Nasaan kaya si Aling Nena? Oo. Wala. Eh. May tinda. Eh, palagay ko honesty store to eh. Honesty store. Pero ha, kahit na sabihin mong honesty, no? Mayroon siyang sign. Bawal umutang. <laughs> Kasi naman, ay dami naman talaga kasi nahihirapan, di ba? Dami kasi mga taong hindi makaraos sa kahirapan. Kaya nga, eh, right now, I'm gonna talk about the 9 things. 9 na bagay, 9 na diskarte na pwede natin gawin para tayo po ay makaraos sa kahirapan. Ready na ba kayo? Okay, let us start. Number 1, alisin natin ang pinagkakagastusan na hindi natin kailangan. Alam mo mga friendship, no, marami tayong mga unnecessary expenses. Eh. Like for example, ito lang ha. Ito. Sino sa inyo ngayon ang nakikinig at nanonood ngayon ang umiinom ng milk tea? Ika nga, tingnan nyo lang ito. Ito lang. Milk tea. 100, di ba, kada milk tea. Oo. So, makadalawa ka lang, makadalawa. That's 200 a week. Nako, times 4 weeks, 800 a month. Times 12 months, that's 9,600 pesos a year, my friend. Eh, magkano sweldo mo kung 15,000, almost half of your salary goes to milk tea. Yun pa lang. O, eh, yung friend mo na nag-invite sa'yo ng ano, friend, samyupsal naman tayo. <laughs> Magkano na naman yan, di ba? O, pwede ka naman maglakad. Gusto mo pang mag-ano, taxi, di ba? Pa-tricycle, tricycle pa. So in other words, alam mo mga friendship talaga, alam mo ang problema talaga. The problem is not the income. The problem is the attitude towards the income. Ang problema hindi yung pera, ang problema yung taong humahawak ng pera. Kaya kung gusto mo ang unang solusyon talaga, ang unang diskarte para tayo makawala sa kahirapan, di ba, is what? Focus first on the needs. Tanggalin muna natin yung wants. That's number 1. Let's go to number 2. Number 2, diskarte po para tayo po ay ika nga makaraos sa kahirapan. Huwag bumili ng isang bagay na parang ipagyabang lamang.
Oh. Wala namang masama na bumili ng, like for example, ng mga bagong gadgets, bagong sapatos, bagong damit. Pero kailangan po natin malaman talaga yung objective mo. Ano ba yung motive mo? Ang motive mo is for function, hindi yung fashion lang. Kasi minsan ba, yung gusto ba natin magpasikat, di ba? Kung ano yung meron yung friends natin, gusto rin natin, meron din tayo. So ano nangyari? Nape-pressure po tayo na bumili ng mga bagay na hindi naman natin afford para to impress the people that we do not like and we people that we hate. <laughs> Yun ang nagiging problema po. Alam mo, ako nagpapasalamat talaga ako, no, na naturuan talaga ako ni Mama. Na sinabi sa akin ni Mama, anak, hindi na bale luma ang gamit mo, luma ang sapatos mo, ang mahalaga, may laman ang bulsa mo. Ang ganda ng damit mo, ang ganda ng sapatos, ang ganda ng gadgets mo. Pero anong problema? Ang problema naman, wala ka namang kalaman-laman. Oo. Let's go to number 3. Oh, third, ha? Third tip na po ito para makaraos naman tayo sa kahirapan. Magkaroon tayo ng tinatawag na budget plan at ilista natin ang ating mga income at expenses. Kailangan po nakalista. Kailangan po nakamonitor po lahat ang ating mga gastusin. Siyempre naman. Kasi minsan, kailangan po natin pag-aralan yung tinatawag natin na cash flow. When you talk about cash flow, money coming in should be greater than the money that is what going out. Ang perang pumapasok ay dapat higit sa perang lumalabas. Kung ang perang pumapasok ay kaunti, ang perang lumalabas ay malaki, negative ka. Kaya nga tayo pumapasok sa utang. So in other words, the reason why you should monitor, because you cannot spend the money that you do not have. Hindi mo pwedeng gastusin ang pera na wala ka. Tama o mali? Common sense. Kaya nga pero ang minsan, pagkasweldo po natin, ang feeling po natin, feeling natin mayaman tayo eh. Hindi natin nililista. So bili tayo ng bili ng mga bagay na hindi natin kailangan. So ano nangyari? Nag-over budget ka. Kaya nga minsan wala pa 15 at 30, ubos na agad ang sweldo. Napipilitan din tayo umutang. Kaya nga, aside from monitoring your income, you got to also monitor your what? Expenses. Write everything down. So, if you don't write things down, tendency niyan ay talagang hindi mo siya mamomonitor. Let's go to number 4. Fourth tip ko po sa inyo para tayo makaraos sa kahirapan. Build the right foundation. Alam mo, sa lahat ng ginagawa po, kailangan tama po yung pundasyon mo eh. Di ba yung tinatawag na reason or what we call the cause and what effect? Ang ibig sabihin niya yung parang what you sow is what you reap. Kung ang pundasyon mo sa buhay ay marupok, lumindol lang ng konti, bumagyo lang ng konti, gugunaw na yan, babagsak na yan. Ganon din po. Ano yung pundasyon mo? Pagdating sa disiplina sa paghahawak ng pera, yung paniniwala mo sa pera, very, very important yan eh.
One thing I learned and I always say in my seminar, your way of thinking will dictate your way of living. Wrong way of thinking, wrong way of living. Right way of thinking, right way of living. Kung mali ang pananaw mo, like for example, ang pananaw ng ibang tao pagdating po sa pera ay ganito. Ang pera kinikita para mag-enjoy, para i-enjoy. Wala namang problema na i-enjoy mo yung pera. Pero kailangan magtabi ka rin para sa iyong kinabukasan. Kasi hindi mo maiwasan, di ba? May mangyayari, magkakasakit. Or if not naman, may masisirang appliances sa bahay. Or if not naman, bigla na lang may mga gastusin na hindi ina-expect. Pag wala kang talagang tinabi, alam mo mangyayari niyan? Again, sira na naman budget mo, mahirapan ka naman sa ika nga sa iyong financial situation. Let's go to the next. Okay, number 5 po. Number 5, para tayo makaraos sa kahirapan. Very important, I always tell people, create a system. Oo, sistema. System is the key. Kasi alam mo, parati ko sinasabi sa mga tao, pagka ikaw wala kang sistema sa buhay, magulo yan. Like for example, di ba? You do not have a money management system. Hindi mo alam kung paano mo talagang babayaran yung mga utang mo. Hindi mo alam kung paano babayaran yung mga tinatawag na kuryente, tubig, mga tinatawag na credit card. Pag wala kang system, chances are magkakagulo yan. Ano ibig sabihin? Yung pangkuryente, minsan na budget, nagagamit sa pangkain. Imagine mo, kakainin mo yung kuryente, makukuryente ka. <laughs> So, hindi po pwede yan. Hindi natin pwedeng i-juggle yan. Let's set priorities. Kaya ang paglabas ng pera, kailangan naka-envelope yan, nakabahay yan. Tubig, tubig, kuryente, kuryente, upa, upa. Dapat meron tayong sistema. And then next, okay, let's go to the next one. Number 6 na po tayo. Number 6. Na para tayo makaraos sa kahirapan, kailangan po, we need to be disciplined. Disiplina ang kailangan, friendship. Oo, kasi naman, minsan kulang talaga tayo sa disiplina eh. Alam mo, nangyayari niyan, pag may nakita tayong mga bagong gamit, di ba? Bagong gadgets, or if not naman, may mga friends na nag-iya, di ba? Ay, anong nangyayari? Kahit alam mong hindi mo naman kaya, pinipilit mo yung sarili mo kasi gusto mo silang makasama. So, yan ang problema talaga eh. I don't know kung yung mga taong nanonood dito, di ba? Sa live na ito, di ba? Ang problema kasi, pag yan yung friends, eh, friends, inom naman tayo. Oo, di ba? So, nagkayayaan lang, kahit wala sa budget, kulang sa disiplina, ano nangyari? Bumibigay agad. Pag bumigay ka agad, alam mo, sira na ulit ang iyong budget. Let's go to number 7. Para makaraos tayo sa kahirapan, ay kailangan po, mag-start ka ng iyong dagdag kita. Ika nga, kailangan marunong ka pa rin dumiskarte. Kung kulang na talaga yung sweldo, kulang na talaga yung income, kailangan dagdagan po natin ang ating kita. Kasi pag hindi po natin dinagdagan ang ating kita, maniwala ka, talagang kakapusin ka. Di ba may kasabihan ka, kung maikli ang kumot, kailangan matutong ano?
Mamaluktot. Eh paano na kung wala ng kumot? O eh, hindi ka mangungutang. Ang kailangan, dagdag income. Kaya kailangan mag-sideline tayo, di ba? Gumawa tayo ng ika nga mga online selling, di ba? Mag-isip ka ng mga pamamaraan para madagdagan ang iyong income. That's another way para makaraos sa kahirapan. Let's go to number 8. 8 na po tayo. 8 naman. Ngayon, siyempre, dumidiskarte ka na, nagkakaroon ka na ng income. Very important po. Another diskarte is what? Set your goals. Yung tinatawag nating financial goals. So, when you talk about goals, no, napakahalaga po ng tinatawag ng financial goals because pag may goal ka, may target ka. Diba? Pag wala kang target, hindi ka makakashoot. Imagine mo, naglalaro ka ng basketball na walang ring. Ay, pag walang ring, walang score. Diba? Nakakalungkot, ang daming tao nabubuhay sa mundong ibabaw na ito. Every single day, busy sila, pero wala naman talaga silang goal. Pag hindi mo alam ang goal mo for the day, alam mo mangyari niyan? Nako, hindi mo alam kung nakascore ka o hindi. And when you talk about financial goal, 3 types of goals. Short, medium, and long term. Short, medium, and long term. Sa short term, anong gusto mo makamit? Medium term, anong gusto mo makamit? Long term, anong gusto mo makamit? Kailangan ilista mo lahat yan. Like for example, short term mo, gusto mo makabayad sa utang, fine. Medium term mo, gusto mo makabili ng, let's say, ng cellphone. Long term mo, gusto mo mag-travel, sulat mo. Okay? And last but not the least, number 9, para tayo makaraos sa kahirapan. Get a mentor, okay? Get a coach. Get someone who is better than you to guide you, to teach you. Why do I say that? Because I always tell people that experience is not only the best teacher, but learning from other people's mistakes and experiences is the best teacher. Prevention is better than what? Cure. Kaya nga very important na kung gusto mo talagang gumaling, di ba? Na basketball player, kumuha ka ng basketball coach. Kung gusto mong gumaling na ballet, ballet coach. Kung gusto mong gumaling sa negosyo, business coach. Kung gusto mong gumaling sa pera, financial coach. That's the reason why I encourage you never stop learning. So friends, your journey to become rich starts with you. Starts with financial education. That's the reason why ang dami natin mga free information here sa YouTube channel ko. This is Chinkee Tan saying to every problem, there's always a solution. If you're not part of the solution, you're part of the problem. Always think positive. Thank you for watching. If you want to keep on growing and to stay inspired, subscribe and hit the bell button to get notified. Always think positive.